Magandang araw, mga kababayan, mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao City hanggang Toronto, at mula Riyadh hanggang Sydney. Ha, good morning po. Ha, ito ang inyong channel, ano? #WokwithLan, Pinoy Pulse Check. Ako si #WokwithLan. At ngayon, pag-uusapan natin ang isang pangalan na trending na trending. Walang iba kundi si Senator Rodante Marcoleta. Siya nga ba ang hinintay natin, ang tunay na pag-asa ng bayan? O isa lang siyang politikong magaling magsalita? Sa susunod na ilang mga minuto, bibirahin natin ang mga kontrobersyal na issue, mga polisiyang hinintay ng mga OFW, at ang tunay na laban ni Marcoleta laban sa mga buwaya sa gobyerno. Kaya mga Kapinoy, mula Manila hanggang Hong Kong, i-ready ang kape dahil this is gonna be a wild, witty, and saksakan ng katotohanan ride. Kung gusto mong malaman ang totoong laban sa politika, hit that subscribe button. Layunin natin ang 100,000 subscribers para mas marami pang kababayan ang maabot natin. Lalo na ang mga OFWs na natin sa US, Canada, Saudi at iba pa. I-like, i-comment, i-share, at kung feeling generous ka naman, magpadala ng super thanks please para suportahan ang content natin. Pero bago tayo mag-dive, tanong ko lang, bakit kaya kapag eleksyon, biglang ang daming pag-asa ng bayan, pero si Marcoleta, iba daw siya? Let's find out kung totoo. Kilala rin natin, no, si Senador Rodante Marcoleta mula sa pagiging abogado hanggang sa pagiging sagot daw siya ng mga dasal natin. Sino nga ba siya? Sabi ng mga taga SJDM, Bulacan at Imus, Cavite, si Marcoleta ang lalaking hindi natatakot lumaban sa mga big time na corrupt. Pero teka, hindi ba't laging lahat ng politiko ganito rin ang script? Noong 2019, naging viral si Marcoleta sa kanyang pagsalungat sa prangkisa ng ABS-CBN. Sabi niya, kailangan nating protektahan ang interes ng publiko. Pero ang tanong, proteksyon ba talaga ng publiko o may ibang agenda? Sa isang banda, ang kanyang supporters, ha, lalo na ang mga kababayan natin sa Qatar at Dubai, sabi nila, finally, isang politikong hindi takot sa media giants. Pero ang kabilang side, lalo na mga taga Makati at Pasig, galit na galit. Sabi nila, ito raw ang simula ng pagsikil sa press freedom.
Kung si Marcoleta ang superhero ng bayan, ano kaya ang kanyang costume? Red cape na may logo ng anti-buhaya? <laughs> O baka naman suit na may print ng No to Media Monopoly? <laughs> Pero seryoso, let's look at the facts. Si Marcoleta ay dating party list representative ng Sagip na kumakatawan sa marginalized sectors. Ngayong senador na, kilala siya sa mga panukalang batas para sa OFW tulad ng mas mabilis na passport processing at mas mataas na benefits para sa mga balikbayan. Ang kanyang laban sa ABS-CBN franchise ay nagdulot ng pagkabahagi-bahagi, no? Talaga namang ano, no? He's exposing media bias, sabi ng kanyang mga supporters. Sabi naman ng mga kritiko, he's silencing free speech. Ano ang totoo? Ang sagot, nasa gray area. Pero ang epekto sa 11,000 empleyado ng ABS-CBN, napakalaking dagok. Ano sa tingin mo? Pro Marcoleta ka ba o kontra? I-comment down below ha, at i-share sa mga kaibigan mo sa Singapore at Japan. <laughs> Okay ha? Ngayon pag-usapan natin ang laban ni Marcoleta laban sa mga buhaya sa gobyerno, no? Sabi ng mga taga Zamboanga City at Bacolod, si Marcoleta raw ang tunay na anti-establishment. Pero teka, hindi ba't lahat ng bagong politiko anti-establishment ang branding? Let's dig deeper. Noong 2025, naging headline, no, si Marcoleta sa kanyang paninindigan laban sa ICC arrest warrant kay dating Pangulong Duterte. Sabi niya, kung may pagkakasala siya, kaya ng Pilipinas na litisin siya ayon sa ating batas, hindi ng ibang bansa. Ang mga OFW sa Jeddah, no, Dammam, nagsasabi, no, tama yan, protektahan ang soberenya. Pero mga taga Cebu City at Montreal nagtatanong, bakit ba laging depensa kay Duterte? May personal agenda ba? Kung si Marcoleta ang abogado ng bayan, parang siya yung tipo ng sasabihin sa korte, "Your Honor, ang kliyente ko, inosente kasi Pilipino siya." Pero seryoso, let's talk policy. Marcoleta's push for local jurisdiction over ICC cases resonates with nationalists but raises questions about accountability for human rights abuses. His proposed OFW Protection Act aims to provide legal aid and emergency funds for OFWs in distress. A big win for kababayans in Saudi Arabia and UAE. Pero ang catch, kulang pa rin ang budget allocation. At maraming OFW ha sa Kuwait at Malaysia nagtatanong saan galing ang pondo.
Kung OFW ka ha, sa Abu Dhabi o Melbourne, anong mas mahalaga? Soberenya o hustisya? I-comment mo down below ha, at share sa mga kababayan natin sa Milan at London. Mga kabataang Pinoy, mula Antipolo hanggang Vancouver, ito'y para sa inyo ha. Si Marcoleta, kilala bilang independent candidate na nanalo bilang senador noong 2025. Pero bakit nga ba siya tinuturing na pag-asa ng kabataan o baka naman hype lang ito? Isang araw ha, sa isang university sa Quezon City, nag-speech si Marcoleta tungkol sa libreng edukasyon at mas mataas na allowance para sa mga estudyante. Ang mga kabataan ha, todo hiyaw, pero mga kritiko, sabi nila, puro pangako lang yan, wala namang konkretong plano. Ang totoo, ang kanyang Senate Bill 1234 ay naglalayong dagdagan ang pondo, no, para sa state universities, pero hanggang ngayon, nakabinbin pa rin yan sa committee. Ha? Kung si Marcoleta ang cool tito ng kabataan, baka ang campaign song niya ay YOLO, pero may budget. Pero seryoso, paano nga ba siya magkaka-appeal sa Gen Z? Yeah, Marcoleta's bills focus on free tuition and student subsidies, appealing to youth in cities like Davao and Iloilo. Pero ang tanong, saan kukunin ang pondo kung puro utang ang gobyerno? Siya rin ang nag-push ha, ng Digital Literacy Act para labanan ang fake news. Isang malaking issue para sa kabataang laging online. Pero ironic ha, ba na siya rin ang nasa likod ng ABS-CBN shutdown na nakaapekto sa media literacy. Mga kabataan sa Caloocan at Toronto, anong grade ibibigay mo kay Marcoleta? I-comment down below at i-like mo para maabot natin ang 100,000 subscribers. Hindi natin pwedeng iwasan ang mga kontrobersiya ha. Si Marcoleta, bagamat tinuturing na pag-asa, may mga haters din mula sa mga taga Makati hanggang New York. Maraming nagtatanong, sino ba talaga ang kinakatawan niya? Noong 2020 ha, nang isara ang ABS-CBN, si Marcoleta ang nanguna sa pagtatanong sa prangkisa. Sabi ng supporters niya sa Hong Kong at Singapore, tama yan, labanan ang media bias. Pero ang mga empleyado ng ABS-CBN at mga taga-Pasay, galit na galit. Sabi nila, ito ang simula ng pagsikil sa kalayaan ng pamamahayag. Ano ang katotohanan? Ang prangkisa issue ay hindi lang tungkol sa ABS-CBN, kundi tungkol sa power dynamics sa media at gobyerno. Kung si Marcoleta ang direktor ng pelikulang Philippine Politics, baka ang title ay Marcoleta, Hero or Villain. Pero seryoso ha, let's weigh both sides. Okay. Critics argue ha, Marcoleta's actions contributed to a chilling effect on press freedom, with the Philippines dropping in the World Press Freedom Index. Okay, his defenders say he's fighting against media monopolies ha, that controls narratives, a sentiment echoed by OFWs in Doha and Sydney. Ano ang take mo ha sa ABS-CBN issue? Hero ba si Marcoleta o kontrabida? I-comment mo ha at i-share sa mga kaibigan mo sa Dubai at Los Angeles. Ngayon, Tignan natin ang hinintay natin ha, ang plano ni Marcoleta para sa Pilipinas. Sabi ng mga taga Cagayan de Oro at Abu Dhabi, <laughs> si Marcoleta raw ang magdadala ng tunay na pagbabago. Pero ano nga ba ang kanyang vision? Sa isang rally sa Davao City, sinabi ni Marcoleta ang tunay na pag-asa ay nasa mga Pilipino, mga OFW, kabataan at ordinaryong manggagawa. Ang kanyang plano ha, mas mabilis na serbisyo para sa OFWs, mas maraming trabaho para sa kabataan at mas malakas na laban sa korupsyon. Pero ang tanong, kaya ba niyang tuparin ito sa isang sistemang puno ng politika? Kung si Marcoleta magiging architect ng pag-asa, baka ang blueprint niya ay puno ng magagandang plano pero may budget ba? O baka naman tulad ng ibang politiko, ang plano ay puro PowerPoint presentation lang. Marcoleta's proposed Balikbayan Benefits Act aims to give tax breaks and healthcare for OFWs, a big deal for kababayans in Saudi Arabia and Canada. His push for transparency in government contracts is gaining traction, but critics says it's selective, focusing only on his political rivals. Naniniwala ka ba sa vision ni Marcoleta? Mag-super thanks naman please para suportahan ang aming content at i-share sa mga kababayan natin sa Milan at Kuala Lumpur. Mga kababayan, mula Manila hanggang London, mula Cebu City hanggang Doha, natapos na natin ang ilang mga minuto na paglalakbay sa mundo ni Senator Rodante Marcoleta. Siya nga ba ang tunay na pag-asa ng bayan o isa lang siyang politikong magaling mag-rebrand? Ang sagot nasa inyo ha, sa mga OFW sa Dubai, sa mga kabataan sa Quezon City, at sa bawat Pilipinong nangangarap ng mas magandang bukas. Si Marcoleta ay isang polarizing figure. Hero para sa mga taga Zamboanga at Riyadh, kontrabida para sa mga taga Makati at Toronto. Ang kanyang pulisiya, no, mga pulisiya mula sa OFW welfare hanggang anti-corruption, may potensyal pero puno ng hamon. Ang tunay na tanong, ha, kaya ba niyang labanan ang sistema o magiging bahagi lang siya nito? Kung nagustuhan mo ang deep dive natin, ha, i-hit ang subscribe button para maabot natin ang 100,000 subscribers. I-like, i-comment, at i-share sa mga kaibigan mo ha sa Sydney, Singapore at Jeddah. At mag-super thanks na rin please para tuloy-tuloy ang ganitong content. Mga kababayan, ang laban para sa katotohanan, tuloy-tuloy lang ha. Salamat at magkita-kita tayo ulit. At tayo sa ulit, no? Magkita-kita ulit tayo mga kababayan dito sa ating channel, no? #WokwithLan. Ang titulo ng ating programa ngayon ay Pinoy Pulse. Check! Maraming salamat, bayan!